You can speak in Indonesia. I cannot speak in Indonesia. Sorry, I cannot speak. I don't know how to speak in Indonesia. Aku cinta kamu. What did you say? I cannot. Ah, wait. Bakit napin ko? Ay, eh. Translate ko pala. Wait. I love you. Hi! <laughs> Hala siya! <laughs> Ah, okay. <laughs> Hala siya. Oh my God. Charis. I love you ba? I cannot say I love you too. Are you busy right now, Leather Gaming? Bye-bye! See you next time. Post na, idol, please. <laughs> Anong post? Okay. Okay. See you later. May model na ako. Anong model? Model sa Steven, hello po. Portrait po. Ano? Huwag talaga. Go. Huwag ka talaga. Huh? Nagla-live ka. Hoy, wag ako. Masisira yung buhay mo. Welcome. <laughs> Wag talaga ako. <laughs> Baka sabihin ng mga viewers mo, "Sino yan?" Charis.
Paul, ano ka ba? Anong tawag nito? Painter? Art? Like that, di ba? Art. Then ikaw, imo-model ko. Hoy! Yes, wala. <laughs> Uy, wala. Hoy, ayaw, oy. Kay mauwaw. Hello, Nam. Welcome po. Manggod ko, gwapa. Ikaw bito. Uy, jud og pailad. Uy, filter, oh. Ano yung, ay, nagla-live ka ano? Anong oras? Ano pong oras ka nagla-live po, boss? Hello, Bidas. Welcome. Saon na lang di ay sa among mga baba, ha? Saon na lang di ay tawag sa among mga babae diri na 1 to 10 ras sa imong beauty. Kabalo bitaw. Na. To bitaw. Filter na oh. You see that? Ah, okay. Ka, boss. Babae ka ba o lalaki? Ah. Paano ka ha? Baka babae ka, nagbobos ako di. Malabo talaga yung ano ko, lalaki ako. Ay, lalaki, lalaki ka pala. So, na, oo. Sorry na. Aray. <laughs> Anong dinodraw mo? Portrait. For example, di ba portrait? Di ba arts? Sana all may talent.
Ako dito, wala lang. Pakyut ng pakyut. Unsay tuon nimo nako di <laughs> babae? Alang kay sa imo magong profile good. Sorry na good. Ko bitaw. Dilong gud ta masuko. Oh, face ng tao ako gina-drawing. Dili ko kabalo ay og anime man jud. Ah, okay. Hulo? Mas kuan man ang anime kaysa sa ano? Ang anime kaysa sa tao. Mas dali ra siya drawingon. Kay ang tao kay kuan lisod. Lisod kay sabto ng mga tao. Charis. Hoy, nako. Hello, Eric. Welcome. Wala man gud ko'y lingaw eh. Boring king life. Ganra po nakakabi sa talent. Ganira na. Ha? Ganira po nakabis talent. Anong like talent? Hi, Alex! Welcome! Hello po. Hala, sana hindi mag-brown out kasi kagabi nag-brown out talaga dito sa amin. Tapos ngayon, no, kumukulog, lakas pa. Hello, Alex. I'm good. I'm great. I'm super, super good. Salamat. Thank you. Thank you din po sa pagstay. Thank you po, Sir Boss, sa pagstay. Ay, may tanong ako, hindi ba mahirap mag-draw ng tao? Yung Di ba mahirap yun? Recorded po lahat ng convo. <laughs> Salamat. Na siya. Wala. Dito ba? Oy, wag talaga ako. Mahirap bang ano, mag-portrait ng tao? Like face? Ah, okay. Nadali lang pero like sa'yo, mahirap kasi singit. Ako pa yung masama. Cute. Walang cute, uy. Walang cute, cute. Honeybee lang yung. Thank you, Alex, sa pagtap. Thank you so much. Wala kasi akong magawa dito sa bahay. Uy! Natanga ta. Singkit yung singkit ang mata like Chinese. Like ganito. Hindi naman ako Chinese. Sabi ko sa'yo, filter. Filter lang lahat yan eh. Kasi yung Japanese, di ba yung singkit? Eh ako, ang laki kaya ng mata ko. Yan. Hala, kumukulog na talaga dito sa amin. Show without filter nga. Oh, ito na. Yung lips ko lang yung may filter. Nakikita nyo? Oh, walang filter yan, ha? Pero yung lips ko may filter. Hello, Noivo. Filter lang talaga lang. Hello, Doc Heart. Welcome.
Thank you po sa pag-join ng aking live. Uy, baka busy ka ano, boss. Laki talaga ng eye bags ko. Puyat pa more. Yung lips ko lang kasi ano, sa bahay naman ako. To siya dito. Ngano man. Wala man siya diri ah. Wala siya diri. Bye-bye. Eh, wag talaga ako, boss Lipar. Sinasabi ko sa'yo.